Welcome po sa SOCO Podcast. Kasama po natin ngayon na isang forensic clinical psychologist na si Dr. Terry Arias para magbigay linaw sa ilan sa mga katanungan po namin dito sa storya ng na na-cover po namin ni Sir Gus Abelgas.
Sa pagkakaalam ko doon sa kwento nyo, yung alias Nini ay isang biktima ng domestic violence. So, ang isang biktima ng domestic violence ay usually traumatized. Ang mga victim ng trauma will either experience later on in life yung tinatawag nating post-traumatic stress disorder o yung iba naman nagkakaroon ng tinatawag nating dissociative identity disorder. Minsan naman yung dissociative identity disorder, kasama na rin sa post-traumatic stress disorder.
Eh, kasi po, Doc Terry, nakausap ko yung nanay ni alias Nini. So, si alias Nini po ay 30 years old na po siya ngayon. Tapos tinanong ko po si Aling Nora at sabi ko po, ever since bata po ba siya, eh, meron na siya parang signs na medyo bayolente siya, nananakit po siya. Ang sabi po sa amin ay napansin lang po nila yun nung may karelasyon na siya, naging partner na po niya. Posible po ba na later on 'pag mas malaki ka na mag-trigger yun ng ganitong actions?
Posible kasi, maaring nung pinalaki siya wala siyang ganyang experience, pero nung may mga karelasyon na siya, tsaka niya na-experience yung violence at yung violence na yon, which is in the nature of domestic violence, traumatizing yun para kay alias Nini.
Opo, wala daw.
Kaya ang nangyayari, lumalabas yon later on in life. Hindi naman immediate yung paglabas nun eh. Yung pagiging violent niya, maaring effect din yun ng trauma that was done to her. Kasi biktima siya.
Opo. So, walang timeline to it, Doc, kumbaga. Pwedeng years after dun mag-manifest?
Post-traumatic stress disorder, walang timeline eh. Pag may trigger sa environment, pwedeng lumabas na lang ito.
Dok, doon sa ano ko, inquiry ko dito, hindi ba nakakaapekto kung meron sa lahi nung isang biktima o sa lahi nung sinasabing suspect dito?
Ang mental health issue, pwede rin naman ano to eh, pwede rin namang namamana. So hindi rin tayo sigurado kung talagang completely walang mental health issue sa family nila. So maaring namana rin. Posible yun. That's very possible.
Opo, pero doon sa kasong ito 'no, Doc, kasi po personally ako ang tanong ko, hindi lang po kasi isang beses. 5 beses niya na itong nagawa. So, kapag po ganyan, kasi ang sabi po sa amin ni Aling Nora, yung nanay, dinala na rin po nila ito sa facility para matulungan. So, yung cases po ba na ganito, eh, gumagaling ka po ba from this, yung ganitong klase ng response, yung bigla ka natitrigger na gagawa ka ng something na bayolente?
Kung ang tanong gumagaling, theoretically gumagaling, pero yung realidad, eh, madalas, pag may trigger sa environment, bumabalik ulit.
So kahit po umalis siya ng facility, mental facility, natulungan siya, sinabi natin parang gumaling na siya, pag may nag-trigger po sa kanya, pwedeng bumalik lang ulit yung action sa
Pwedeng bumalik, pwedeng hindi bumalik.
Ngayon po na nakakulong siya, I mean, ano po ba ang part ng, ano po ba ang role ng forensic psychologist sa ganitong sitwasyon? Nakatutulong po ba yan para kahit papaano mailaban niya yung kaso niya sa korte na meron po siyang mental disability, kaya niya po nagawa yun?
Dapat nating tandaan na hindi naman lahat ng taong may mental health issue o yung tinatawag nating may problema sa pag-iisip, eh, off the hook na kapag may ginawa silang krimen. Ang test nun is kailangan ma-determine natin whether or not may sense of voluntariness nung ginawa yung krimen na yon. So kung mapapatunayan na nung time na yon, alam niya yung ginagawa niya, voluntary yon from her end, maaring liable siya. So hindi mo kaagad-agad masasabi na walang liability yung taong gumawa ng krimen.
Naabsuelto siya, hindi siya
O tsaka yung behavior eh, before, during, and after the crime is committed.
Yun, kaya ang lumalabas na parang, yun sa pag-iisip nung sinasabi ng suspect, kung merong diperensya at the time na ginawa niya yung hindi kanais-nais.
Kailangan ma-determine kung may sense of voluntariness. Kung gusto niya talagang, alam niya yung ginagawa niya, in other words.
Yun.
Kapag hindi niya alam yung ginagawa niya, maybe she will, pwedeng walang krimen na nangyari kasi hindi niya alam yung ginagawa niya.
Ito po kasi yung problema dyan. Nung umpisa ko rin po, akala ko okay, response ito to something, baka nga po talagang may mental disability siya. Pero meron po kasi isang footage na napabalita na rin po, na nakaupo yung isang lalaki, si alias Nini, naglalakad, bigla niya inundayan ng saksak yung lalaki, tinabihan niya, sinaksak niya. Pag po ganun, base po sa dinescribe ko sa inyo na footage, ano pong masasabi niyo doon? Siya po ba ay nakakapag-isip ng tama nung panahon na ginawa niya yun?
Kapag all of a sudden may ginawang ganon, posible rin na nagkaroon ng dissociation, na wala siya sa sarili niya. At yung mga taong nagkakaroon ng dissociation, hindi nila alam yung ginagawa nila.
Ang kalmado naglakad, Dok, eh. Tapos tinabihan, tapos inundayan niya ng saksak, tsaka siya umalis. So parang sabi ko, parang
Tumakbo ba siya? Kasi kung tumakbo siya, alam niya yung ginagawa niya kasi gusto niyang tumakas doon sa ginawa niya, pagkilos. Pero kung hindi naman, posible na nawala siya sa sarili niya kasi nga epekto ng trauma to.
Sa pag-aano niyan na para malunasan kumbaga yung pangyayaring gano'n sa ano, hindi ba basta-basta na nade-determine ng law enforcers o yung mga nagpapaano ng batas kung papaano gagamutin itong mental disorder o yung ano?
Oh, kami sa Psychological Association of the Philippines, Persons with Disability Psychology, ang ina-advocate namin is yung intindihin yung mga taong may mental health issue. Hindi lahat ng mga authorities would readily know yung nature ng trauma. So, it's difficult for them to really understand kung ano yung ginawa ng tao. Readily makikita mo na parang may sense of voluntariness, parang sinadya niya. Pero baka behind that, hindi naman talaga niya alam yung ginagawa niya. May mental health issue kasi.
Opo. Sa ngayon po, babalik po ako sa sitwasyon ni Nini ngayon. Nakakulong po siya. Kayo po bilang forensic psychologist, sa tingin niyo po ba dapat nilalagay natin siya sa lugar na yon? Safe po ba yun for someone if confirmed na may mental disability na kinukulong po natin sila?
Oo, meron kaming ina-advocate din sa PWD psychology na yung tinatawag nating inclusive justice at saka yung part ng inclusive justice na sinasabi, yung therapeutic justice. Pwede namang implement ang batas in such a way na therapeutic din doon sa taong nagkasala o nagkaroon ng krimen. So ayun yung ano doon. So kung maaring magbibigyan siya ng pagkakataon na hindi sama doon sa mga hardcore criminals, sana gano'n.
Panghuli na lang po, on my end po, alam naman po natin na marami pa pong mga ganito lang na hindi lang din po nababalita talaga. Para po maiwasan na magkaroon po ng ganitong panibagong sitwasyon na katulad po nung kay alias Nini, ano po mga programa meron po ang Pilipinas? Saan pwedeng lumapit ang mga kapamilya po nating nanonood na nakararanas ng ganito pong sitwasyon?
Dapat maintindihan na yung domestic violence, dapat ma-educate yung mga biktima ng violence para mabigyan sila ng tamang counseling and psychotherapy na nag-a-address ng potential trauma that will come about as a result of the violence that was done to them. So napakaimportante yung ma-educate sila, yung mga biktima ng violence, na hindi tamang pumayag sila na sinasaktan sila kasi 'pag nakita yan ng mga bata, nakita ng anak, akala nila normal yan, eh. Tapos sila mismo nagiging biktima rin. So at saka yung 'pag na-bully, nagiging ano, eh, either masira yung sarili niya o gaganti siya, eh.
Violence begets violence.
Okey po. Maraming salamat sa oras po ninyo, Doc Terry. Thank you po. Oh, Sir Gus, so dapat pala bilang journalist, kayo po ba'y naka-cover na rin maraming ganito?
Marami.
Domestic violence stories, opo. At sa paulit-ulit na pagko-cover po natin, laging may lesson behind it na ano, eh, 'no, may traumang nabibitbit ang mga biktima.
Siyempre 'pag nadadala natin experience, may parang, experience wise natututo ka na rin papaano 'tsaka siyempre meron kang mga ano dito adviser na well, mga psychologist, psychiatrist. Nakukuha sila ng ano, ng leksiyon kung papaano iti-treat yung mga 'to.
Opo.